Up niya sa kanyang doktor sa puso. So, in-E C G po ulit siya. Uh, nagulat po yung kanyang doktor sa puso dahil bakit daw po nawala na yung bara sa puso niya. Ay, kung tutusin po, one week pa lang po siya nainom ng barley.
Oh my God.
Pero hindi ko po sinabi sa doktor na nainom siya ng barley kasi napakarami pong gamot na ibinigay niya sa nanay ko. Ang laki na naging aming hospital bill. So, itinuloy ko lang po yun. Yung sabi ko, sabi ng nanay ko sa akin, paano daw lagi ko makakainom, ay mahal ang barley. So, hindi pa po ako nun member. So, sabi ko, huwag po kayo mag-alala kasi gagawa ko ng paraan. Hanggang sa tuloy-tuloy po ang pag-inom niya at sa pamamagitan po ng aking mentor, tinulungan niya akong maging member para magkaroon ako ng malaking discount sa pagbili ng product. Uh, sa ngayon po, uminom din naman po kami ng product. Kami ng aking asawa, uminom din po kami ng barley. Totoo po, napaka-amazing ng ating product. Uh, hindi, hindi po kayo magsisisi. Uh, uminom po tayo ng ating product, bumili, uminom. Uh, sa ngayon po, marami din po akong client na uh, natutulungan uh, para uminom din sila ng ating product. Napaka-amazing po talaga. Hindi ko po akalain na sa pamamagitan ng barley, ang nanay ko ay makaka-recover. Sa totoo lang po, ipinost ko ang testimony ko tungkol sa aking mother. Marami po ang nagtaka kung ano daw po yung iniinom ko sa aking nanay, bakit daw po nagbalik yung dating sigla ng kanyang katawan, yung tumaba na ulit siya, malakas ang katawan, at mababa na po yung kanyang blood sugar. Uh, wala na din po siyang problema sa puso. Kaya napaka-amazing po. And thank you, Lord. Thank you din po sa aking mentor. Uh, wala na po akong hinihiling at masasabi kong hindi thank you talaga sa ating product. Uh, I'm Nelia Cabral and I'm working. Back to you, Mens.